Ginising na nga ako ni Erpat mga utol, gawat ihatid na namin kasi sila Ermat tsaka si Bayaw sa labasan. Oras alas tres ng madaling araw mga utol, wala na naman tulog si Ermat. Kung makakaidlip man, saglit na saglit lang talaga, sobrang sakit ng ulo niya. Nagsuot na nga rin ako rito ng sombrero, gawat ihatid na namin sila maya-maya. Ewan ko ba pero hindi niyo ako mapapalabas ng bahay mga utol hanggat hindi nagsusombrero. Dadalhin na nga rin nila tong resulta ng C T scan kanina ni Ermat. At ayon ang ipapatingin doon sa P G H, gawat hindi kasi makita na nag-check up kay Ermat yung talagang bukol talaga. Hindi niya malaman kung anong klaseng bukol, kung namuulan ba ng laman o dugo o ewan daw. Kaya magbabaka sakali si Ermat tsaka si Bayaw doon sa Manila. Gawa bukas si Sabado na, wala na raw pasok yung mga doktor. Nagsuot na nga rin ako ng jacket gawat sobrang lamig pala sa labas. Aalis na nga rin kami para makabiyahe na sila ng maaga-aga at makarating sila doon at baka sana eh maging maayos ang resulta. Pasensya na rin kayo mga utol kung masyadong madilim. Madaling araw na kasi ito eh. Alam niyo naman, wala naman tayong superpowers, hindi natin kayang gawin yung madaling araw na umaga agad. Kaya babiyahe na lang kami palabas. Pagkarating nga namin dito sa labasan, may mga nag-aabang na rin pero konti pa lang. Hindi rin nagtagal, ay nakasakay na rin kagad sila Ermat. Binilan ko na nga rin niya si Ermat ng snowbear, gawat nasusuka kasi yan kapag naka-aircon na bus. Ihatid na nga ko ulit ni Erpat sa bayad, si Erpat naman ay mamamasada na.
Okay.
Oras mga utol, three thirty, nakauwi na ulit ako rito sa bahay. Kailangan kong bumalik sa pagkatulog mga utol, gawat nagbabantay kasi ako ng maaga kay Manang Lia kasi yung utol ko ay maaga na pasok. Kaya bago ako matulog, ma, magpagaling ka na. Basic na basic sa'yo yan at lagi mong iisipin ma na nandito lang kami palagi sa tabi mo. May awa ang Diyos kaya makakaalis ka dyan sa sitwasyon na yan. Kinaumagahan nga ay dumating na nga si Ermat tsaka si Bayaw. Sa pag-okay ng bayaw ko ay akala ko ay napagkaayos ng resulta. Yun pala ay nag-decide na lang sila umuwi gawat wala raw silang napapala doon. Bukod sa napakadami pa raw nag-aabang, tinanungan na raw nila ang dapat mga tanungan doon pero kailangan pa nila mag-fill up sa online at mag-appointment. Sa kakaturo nila kung saan saan nilalong na-stress si Ermat, kaya naman nag-decide na lang sila na umuwi na lang ng bahay. Dito nga rin yung mga pamangkin ko na pagkagagwapo, to join ka dyan. Ayan ang mga pinsan ni Manang Lia. At dahil wala ngang napala sila Ermat doon sa Manila sa P G H, makikipagsapalaran na lang sa Ermat tsaka sa Erpat doon sa probinsya namin sa Pangasinan. Gawat kinausap kasi ni Erpat yung tita ko doon sa Pangasinan, yung kapatid niya, na may hospital ba doon na may pasok yung mga doktor. At meron nga daw, gawat yung nanay ko, yung Ermat na Erpat, eh doon din nakakumpay. Kaya naman bigla ang alis talaga ang naganap. Nilambing-lambing pa nga muna ni Erpat tsaka ni Ermat si Manang Lia bago sila umalis mga utol. Yung daddy ko nga yung driver nila, oras mga utol, mag-aalas dose na nga pala sa mga oras na to at babiyahe na talaga sila kaagad. Gawa hindi na talaga kaya ni Ermat mga utol, kailangan na kailangan na niya talagang magpa-check up at para malaman kung ano talaga yung nararamdaman niya.
Gawa yung mga nirereseta sa kanyang gamot eh hindi naman tumatalab sa kanya at hindi malaman kung umaepekto ba. Dinala na nga rin nila tong kama para nakahiga si Ermat habang nasa biyahe. Sumasakit na rin kasi kagad yung ulo ni Ermat kapag matagal-tagal na siyang nakaupo kaya kailangan niyang nakahiga. Ma, sureball mo, nagagaling ka na dun ha. Mag-iingat kayo. Nagpaalam na nga rin ako kay Ermat mga utol, gawa aalis na rin kasi talaga sila. Nagpaalam na rin ako rito kay Daddy tsaka syempre kay Erpat. Dahan-dahan lang sa pagdadrive di at naway ligtas kayong makarating. Kakapalan ko na yung mukha ko mga utol, nagbabaka sakali ako sa inyo. Paano? Hanggang dito na lang din. Paalam!